Ops, two P M na po ng July eleven mga kalaki. Ito po ang mga four-digit lucky numbers na request po ng ating mga kababayan. Pilipinas at abroad, ito na po, kunin nyo na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa India, two zero nine eight, New Zealand, six four three one, Australia, seven four five five, Mexico, two three zero three, Greece, one one three six, Israel, two one seven four, Las Vegas, one eight two two, Saudi, three nine four five, Japan, two six seven zero, Italy, one one three eight, Germany, five two nine six, Korea, two one three three, Dubai, six one four zero, Malaysia, eight two six one, Taiwan, three one zero nine, Thailand, nine two four eight, Philippines, three five seven seven, Texas, one six seven eight, China, zero nine one three, Singapore, two three eight seven, Hong Kong, six two nine five. Ayan po mga kalaki ang magagandang tips at magagandang code po sa mga four-digit lucky numbers. Uy, marami po tayong napapanalong four-digit ngayon sa abroad. Ah, puro sa abroad po nananalong four-digit natin. Yung iba po, ayaw po kasing magpa-post eh. Igalang po natin sila kung ayaw nila magpa-post para for security reason po yan mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, kahit hindi ka po naka, uh, nakasali sa private consultation namin, mabibigyan kita ng lucky numbers pag nakita ko yan, naka-check ako, nag-check ako na naka-follow ka ha mga kalaki.